Hello mga kababayan, mga kalahing Pinoy, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Sana'y okay na okay po kayo. Mayroon pong lumabas na balita at ito'y pinag-uusapan na, marami na ring nag-react dito. Martin Romualdez bilang state witness dito po sa flood control anomalies. Payag ba kayo dito? <clears throat> Ha? Eh, isang nag-react dito si, si Pulong. Eh, ang tindi rin ng reaction ni Pulong. Eh, nagulat eh. Ha? Si Tambaloslos magiging state witness? Ano? Ilalaglag niya si Marcos Junior? Ha? <laughs> Kasi para ka maging state witness, ano? O, eto yung mga requirements, oh. Kasama dito yung not the most guilty. Ha? Kung hindi siya yung the most guilty, eh wala nang iba. Wala nang iba kundi si Marcos Junior, yung pinakamataas. Eh kung siya ang lalabas na state witness, ibig sabihin, ang ituturo niya si Marcos Junior Pero meron po akong dalawang anggulo dito na nakikita. Pero kayo, mag-comment kayo, okay ba sa inyo? <laughs> Maging state witness si Tambaloslos? So, dito po sa mga requirements para ka maging state witness, andyan po yung the crime must be a grave felony, absolute necessity of testimony, substantial corroboration. Pagdating sa corroboration, marami siyang pwedeng, maraming pwedeng mag-corroborate sa kanyang uh, statement. Not the most guilty. Okay, hindi ka po pwedeng uh, mag-state witness kung ikaw yung the most guilty. Dapat meron pang pinaka the most guilty kaysa sa'yo. At malalaman yan sa statement mo. Hmm? Uh, court discharge, no conviction of crime involving moral turpitude, agreement with the D O J. Kaya tama rin yung sagot ng ano eh, ng Palasyo. Sagot ni Claire Castro ito. Palasyo, D O J magpapasya kung maaaring gawing state witness si Romualdez sa flood control anomaly. Eh wala pa pong D O J secretary na ina-appoint kung hindi ako nagkakamali. Wala pa, di ba? Wala pang D O J. Ibig sabihin, <clears throat> kung kailangan ng agreement with the D O J at kung mayroon ng in-appoint si P B B M, siyempre hawak ni P B B M yan. Pero pwede rin maimpluwensyahan yan ni Tambaloslos. So, dalawang anggulo ang nakikita ko dito.
Mamaya yung sagot ni Pulong, yung reaction ni Pulong, ha. Hintayin niyo. Uh, dalawang anggulo ang nakikita ko rito. Kung sakaling seryoso, totoo, totoo si Tambaloslos na maging state witness, dapat ang ituro niya si Bongbong Marcos. So naaamoy natin dito pag nagkaroon ng People Power three or four, kasi alam ko mayroon ng EDSA three eh, hindi lang nagtagumpay eh. Nung panahon ni Erap po yun eh. <clears throat> Noong na na-oust, napatalsik si Erap, doon nagkaroon ng EDSA three. Pero hindi nagtagumpay. So kaya siguro burado yun, yung EDSA three na yun. So kung magkakaroon ng People Power three, pwedeng ilaglag ni Martin Romualdez. Alam niyo po kasi si Martin, ang daming pera niyan eh. 'Di ba? Male-maleta nga yung dinideliver diyan eh. So kayang-kaya niyang magbayad ng mga magagaling na abogado. Kayang-kaya niya rin magbayad ng magagaling na P R kahit mga foreigner pa kung saan pang galing bansa yan. Kahit mahal pa yan. Kayang-kaya niyang magbayad ng P R. Yung bang mag-iisip ng strategy para sa kanya. Nakikita ko rin na ikalawang anggulo na ito'y strategy lang. Parang blackmail lang. Parang pananakot lang. Marcos Junior, hindi mo ko kayang ilaglag. Dahil ikaw ang ilalaglag ko kung sakaling ilaglag mo ko. Hindi ba't parang pananakot yan? Ah, mag-iisip din si P B B M. Kasi sa sindikato, eh, di ba napapanood naman natin sa pelikula. Sa sindikato, sila-sila nagtitirahan eh. Minsan pagpartihan na, di ba? Partihan na, gustong masolo yung pera. Eh, tinitira, tinutumba na yung kasamahan niya eh. Para solo niya yung pera. Pwede pong mag, magtirahan dito. Ah, sa sindikato nila. Pwedeng magtirahan, maglaglagan. Actually, nilalaglag na nga si Zaldy Co eh. Diba? So, kung si Zaldy Co lang ang ituturo niya, mga congressman, ano yun? Hindi siya lalabas na state witness nun. Kasi siya yung Panginoon sa Congress, sa House of Representatives. Tapos hindi siya yung the most guilty. Imposible po yun. Hindi natin paniniwalaan yun. Kung ang ituturo niya si Marcos Junior, yun pa.
Maaring pumayag pa ako doon. Pero dito napapasok yung kailangan mayroong isoli man lang si Romualdez na mga ninakaw niya. Kagaya ng Discaya. <clears throat> Kasi kung lalabas na state witness siya, hindi siya makakasuhan eh. Yun po yung ano eh. Yun po yung court discharge nakalagay dito sa requirements. A, a court must formally discharge the accused from the information of criminal blah blah blah. So isa yan sa requirements. Kung hindi siya makakasuhan, hindi siya makukulong, para lang maging fall guy si Marcos Junior, okay na rin. Eh kasi siya talaga yung itinuturo na mastermind. So okay na rin sa akin. Pero kung ang ituturo niya si Zaldy Co lang, eh baka hindi, hindi siya tatanggapin. Hindi po pwede yon. <clears throat> Kailangan not the most guilty. Eh hindi po pwedeng hindi siya the most guilty kung si Zaldy Co lang ang ituturo niya. Diba? Kailangan ang ituro niya si Marcos Junior Okay sa akin yon. Okay sa akin yon kahit makaligtas na si, si Tambaloslos. At least may mahuli tayo, may mapakulong na isa sa mga mastermind. Diba? <clears throat> So yung ikalawang anggulo, yun nga yung parang ano to, bina-blackmail niya lang. Hindi ko alam, no, hindi kasi ako abogado, na kung sakaling maging state witness ka at ituro mo yung pinakamataas, pinaka-mastermind, pwede ka rin bang magturo ng mga nasa baba? Mga congressman, si Zaldy Co, at mga senador. O sige kayo mga senador, pag naging state witness ako, yari kayo sa akin. So mag-iisip ngayon yung mga senador na na guilty rin, na meron ding insertions, meron ding, kumbaga, nagnakaw din, nangurakot din. So matatakot ngayon. Pera na lang sila Marcoleta, mga malilinis yan. At yung mga yung mga wala sa nineteenth Congress, sila Lacson, Sotto, sila Kiko Pangilinan, Bam, sino pa? Yung, yung mga wala sa nineteenth Congress, siguradong wala silang insertions. Kasi wala sila doon. Hindi pa sila, hindi sila congressman, hindi sila senator nung panahon na yon. <clears throat> So, pwedeng strategy lang ito. Pwedeng blackmail lang, pwedeng pananakot lang. Diba? Ang galing ng strategy.
Ni Tambaloslos? Eh ikaw ba naman maraming pera eh. Mag-hire ka na ng matatalino na mag-iisip para sa'yo. Yung mga P R na sinasabi natin, public relations, matatalinong abogado. Eh, ang dami mong pambayad eh. Yun ang uh, isa sa isa sa mga strategy rin ng mga corrupt na politiko. Yung ninakaw mo, gagamitin mo rin yun para mailigtas yung katawan mo, yung sarili mo. Unang-una, pag dinimanda ka, magbabayad ka sa judge. Ganon yung mga ginagawa eh. Mga unang, mga dati, mga dati pa. Ganon lang po yung ginagawa. Nakakaligtas na sila. Kasi nga marami silang pambayad. Dito, kailangan lawakan natin ang uh, understanding natin. Widen our understanding. Kailangan ano ano ka uh, uh, yun nga, malawak ang pag-iisip mo rito dahil uh, parang battle of the brain din to eh. Patalinuhan po dito eh. Kailangan ano ka uh, uh, <clears throat> marunong ba, kailangan advance ang isip mo para maunawaan mo yung laro ng politiko nila. Kailangan <laughs> kailangan matalino ka rin. So yan yung nakikita ko. Imposible po na ano na uh, maging state witness siya kung hindi niya ituturo si Marcos Junior So ito po yung uh, reaction naman ni Pulong. Biggest joke of the century. So basahin natin. Pulong criticized report that Martin Romualdez may become the state witness of flood control corruption investigation. Sa mauna ni karon, state witness kuno si Martin Romualdez. Uh, state witness kuno. Biggest joke of the century, giunsa nani, ilaglag nimo ang presidente. Parang hindi makapaniwala si Congressman Pulong. Ha? Ikaw mag mag-state witness, ilalaglag mo si Marcos Junior? Parang imposible naman. Di ba? Kasi pag naging state witness siya, aaminin na rin niya eh, sa publiko na nangurakot din ako, guilty rin ako. Kaya lang dahil tinanggap ka ng D O J, halimbawa, kaya ka nga naging state witness, <clears throat> Mai-immune ka na from suit. Hindi ka na madidimanda. Pero aaminin mo na mayroon kang participation, aaminin mo na nangurakot ka rin. Kaya nga dapat meron din siyang ibalik na mga ninakaw niya. No? Uh, ilaglag mo ang presidente, pamangkin nimo, pamangkin niya, ibig sabihin si Sandro yun. Ilalaglag mo rin. Ug mga tuta mo o tuta nimo, mga congressman, mismo or mag-imbento na pod og istorya, mag-imbento na ron ng kwento. So hindi makapaniwala si Baste dito. Kahit naman kahit naman sino eh. Ha? Ilalaglag niya si Marcos Junior Eh parang ano, parang ang hirap paniwalaan. Pero yun nga yung ikalawang anggulo na naisip ko, na analysis ko, na strategy lang ito, pananakot lang, pambablackmail lang ito ni Tambaloslos. Magaling din eh. Ha? O sige, ilaglag niyo ko. Ilalaglag ko rin kayo. O mga congressman, Zaldy Co, mga senador. O, di ba? Mag-iisip ngayon. Iisip na naman yung mga ano, yung mga <laughs> yung mga sangkot. At yung ano, yung mga hindi naman, kahit hindi naman sangkot, mag-iisip sa strategy. Ha? Sa pinasabog ni Martin Romualdez. Ganun pa man, no? Sabi nga ni uh, V P Sara sa kanyang sa kanyang press con, yung Makabayan, Dilawan, Pink, ang narrative nila, uh, pro-China, si V P Sara, Lustay, yung confidential fund, yung tawag yan, Lustay, Brat, ha? Bratinela, Luka-Luka. Ano? Parang uh, parang may psychological ano, may psychological problem si V P Sara. Yan daw yung narrative ng mga paninira sa kanya. Apat yan na pilit idinidikit kay V P Sara. Ulitin natin ha. Pro-China, Lustay, Bratinela, ah, ano pa ba yung isa? Pro-China, Lustay, Confidential Plan, Bratinela, Luka-Luka. Apat, pilit idinidikit sa kanya. Kaya lang hindi madikit-dikit sa kanya eh. Ayaw eh, hindi talaga madikit eh. Sabi niya yung mga congressman, si Tambaloslos, ano tawag sa kanila? Buaya. Tama. Di ba? Yun ang tawag natin. Dikit na dikit ba? Ha? Sa mga congressman na magnanakaw, ha? Pero yung hindi magnanakaw.
Yung, yung bansag na buaya, dikit na dikit ba sa kanila? Dikit eh. Actually, hindi na maalis eh. Hindi na maalis. Nandoon na. Yung salitang buaya, yung bansag na buaya, nandoon na sa kanila. Nakadikit na ng sobrang dikit na dikit. Yung idinidikit naman kay V P Sara, apat pa naman yan. Apat yan. Eh hindi nila maidikit-dikit kay V P Sara. Kaya <clears throat> talong-talo sila eh. Talong-talo sila. Kahit na sobrang makapangyarihan nila, hindi pa rin nila natitibag si V P Sara. So ito, <clears throat> yung strategy naman ni Bongbong Marcos. Ewan ko bakit niya binunyag to doon sa SONA niya na mahiya naman kayo. Mahiya naman kayo. Eh ang sabi ng iba, eh hinala lang din natin na alam na ng tao, alam na ng tao na may nakawan sa flood control. Kailangan meron siyang gawin para mailigtas niya yung sarili niya. So, si, si Martin Romualdez, alam niya na ngagba, ngagba yung nasa Malacanang. At kapag ikaw ay ngagba, eh lahat kaya mong gawin. Lahat pwede mong gawin. Ha? Alam ni Martin, pwede siyang ilaglag ni Ngagba. Kasi nga, ngagba yung tao eh. O eto, sinabi niya, pwede siyang maging state witness. So mag-ingat ka, Marcos Junior Diba? Ganyan sa sindikato, naglalaglagan, nagpapatayan pa nga eh. <laughs> Oh. <laughs> Kaya ano to, masalimuot, medyo mahirap i-analisa. Kailangan talaga ng medyo malawak na pag-iisip dito. Okay, yan lamang po sa ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Uh, tignan natin ang huling, ah, huli, ang susunod na kabanata. Kung ilalaglag ba ni Martin Romualdez at magjo-joint venture si Zaldy Co, kung ilalaglag ba nila si Bongbong Marcos. Dahil pwedeng pwede. Pwedeng pwede po <laughs> silang maging state witness. Ay, ewan ko kung uh, ewan ko kung dalawa, dalawang state witness pwede. Ang alam ko isa lang yata. Ah, basta hindi lang the most guilty. Alright, see you po next time. Bye-bye.